Nandito po tayo ngayon, mga kaibigan, sa ating munting hideout. Nagpapakain na po tayo ng napier grass sa mga baka po natin, no? Tapos na po silang kumain, no? Ito yung hideout natin. Marami po tayong mga napier grass na itinanim dito. Pang kumpay ng baka. Ang panahon nga po pala ngayon dito sa Cawayan, Masbate, no, ay medyo makulimlim po ang ating kalangitan ngayon. Ano po? Medyo makulimlim. Mas maganda nga to na ulan para mabuhay yung mga damo dito, no? Pati ng mga halaman ay mabuhay rin. Shout out nga po pala tayo, no? Shout out nga po pala kay GB Gino Humawas, kay Rodel Humawas, pati na sa kay Rene Sanchez, kay Ruel Enzo Mahusay, kay Camilo Pipito Gader, Camilo Gader Pipito, pati na kay Tulnico Bikwa, kay Junjun Bikwa dyan sa may Mandaon. Shout out din kay Kuya Lars Humawas dyan sa may Lucena. Tignan nyo, oh. Talagang malakas talaga sila kumain. Tignan nyo, oh. Lakas talaga kumain ng baka, no, ng napier grass. Ito, maraming beses na po ito nanganak sa amin, no? Itong baka na to. Ano? Itong isa, lagyan natin, oh. Tignan niyo po. Yung isa, pakain natin. Ito namang isa, oh. Tignan niyo, oh. Kainin talaga niya to, oh. Tignan niyo, oh.
Pag ganitong uri talaga ng damo, mga kaibigan, ay hindi talaga titigilan ng baka, no? Kainin talaga nila, oh. Ito. Di ba? Ito talaga ang paborito ng mga baka, no, na damo, napier, oh. Napier grass. Or meron din tawag nito, mga kaibigan, na ibang pangalan, no, sakati. Yan, oh. Ganun lang, oh. <laughs> Maganda rin may baka po tayo, mga kaibigan, no, para may libangan din po tayo, no? At pag magipit po tayo sa pera, pwede rin natin pambenta, oh. Pag meron tayong kailangan na bibilhin, oh. Yan, oh. Ulitin ko po, no, shoutout nga pala kay Kuya Lars Humawas dyan sa may Lucena, pati na kay GB Esconia. Shout out din kay Camilo Bedar Pipito. Pati na kay Gino Humawas dyan sa may Sitio Paho, Cawayan, Mas San Vicente, Cawayan, Masbate, pati na sa kay Rodel Humawas, kay Buboy Sima, pati na sa kay